Ayan, ito naman po yung mga nabili <laughs> naming gulay sa Quiapo kanina. Alam nyo na po yun, tumpok-tumpok doon, di po ba? Ayan o, oh, ang daming pipino. Oh. Ayan, pipino na yan, isang tumpok lang po yan. Ayan o. Oh. Walong piraso yata ito. Oh, five, six, seven, eight nga. Tapos itong bok choy yan, isang tumpok lang din yan. Yan o. Oh. Ang dami. Tapos isang tumpok na lettuce. Yan. At saka isang yung lettuce na bilog. Yan. Tapos uh, broccoli. Medyo hindi po kasali sa tumpok-tumpok ang broccoli dahil mahal po siya ngayon. At ito po, isang tumpok na lemons. Ayan, limang piraso. Yan, yan po yung mga nabili naming gulay sa
Daming broccoli, tumpok lang pala, no?
Quiapo. Thank you for watching po. Bye-bye.
Hmm?